Hello mga chicken! Hello! Oh. Ah. Halika dito. May massage. Oh. Kung babait nyo naman. Oop. Oop. Ayan oh. Mamasahin natin yung manok para ano, para mabait. Oh. Hello. Hello. Uy ka man. Magpamasahe ka man. Hello. Hello. Hmm. Ito yung mga alaga kong manok. Oh. Dapat lagi natin ito ipipuin para hindi ma hindi matakot. Katapos na sila kumain. Nakatapos na na kumain. Ayan, oh. Oh. Halika rito! Halika rito! Halika rito! Hindi mabait to. Ito ang pinakamabait. Oh. Oh, hindi tumatakbo. Gusto-gusto magpamasahe. <laughs> Kaya pag may alaga kayong manok dyan, lagi niyo masimasin. Oh, para hindi tumakbo, hindi tumakas, hindi maka, hindi matakot sa tao. Hmm. Oh, tingnan mo, ito nasa tabi ko na. Gusto, gusto rin magpahimas. Oh. Mm. Ito, mabait din ito. Oh. Ito ko lang. Hmm. Nag-iitlog na ito, nag-itlog na ito, nag-itlog naman. Ito malapit na maglimlim. Ito yung lalaki. Ang bait din to. Halika rito. Ito si Burdugol. Burdugol. Hmm. Kukukuku. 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 Katam katamtama na yung laki niya, hindi yan masyadong malaki para hindi mabali yung manok na pag ano niya, inararo niya yung manok, hindi mabali. Ito yung isa. Matangkad yan, oh. Sobrang tangkad yan. Kaso, madilim dyan, hindi makita. Yan. Yan. Practice-practice lang mag-vlog para masanay din. Oh. Yan ang mababait na manok natin. Oh. Ito. Pinaparami ko to para sa mga kaibigan kong uh, mahilig sa manok. Uh, yung mga pinsan natin mahilig sa manok na gusto oh, mag-alaga. Pag marami na, marami tayong bibigyan na ito. Marami tayong kamag-anak.